Nakabalik na sa kanilang mga tahanan ang mga binahang pamilya sa Koronadal kamakalawa ng hapon. Ayon kay City Disaster Risk Reduction and Management Officer Cyrus Urbano, humupa na rin kasi ang baha at nakapaglinis na ng kanilang mga tahanan ang mga bakwit. Pero ayon kay Urbano, may ilang mga pamilya sa Barangay Kakub ang nanatili pa rin sa kanilang gymnasium dahil sa nagbabadyang sama ng panahon. May mga pamilya ring lumikas sa mga barangay ng Zone one at Morales kung saan nagpatupad ng forced evacuation ang barangay sa mga nakatira malapit sa umapaw na Blue Creek. Kaya panawagan ni Urbano sa publiko, ngayong naririyan pa rin ang banta ng malakas na ulan, ibayuhin pa ang pagbabantay at agad na lumikas kung kinakailangan. Payo pa nito sa mga mamamayan, huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa kanilang mga barangay para masiguro ang kaligtasan sa sakuna.
Bago kita mag-evacuate, so dapat secure ang ginato na membro sa aton nga pamilya. Kung hindi naton makaya, tawag kita sa aton nga barangay o ang barangay kung hindi man makaya, tawag sa aton nga nga opisina para mapadalan kita sang uh, kinaigo nga mga response uh, personnel nga para magbulig sa aton sa pag-evacuate.
Grace Toreta, N D B C, Bida Balita.